Yan na, inaatake na ho niya. Oh. Tarlak oh. Ating kukuhain na rin po oh, isa. Dalawa. Ah, grabe pala itong lumaman. Mm, tatlo. Apat. Yung malalaki lang po ang ating titirahin. Apat. Lima. Anim. Pito. Pito po ang laman. Bale, yan po. Maulang araw po sa inyong lahat. Ano po yan? Bale sa episode na ito, ano po, katatapos din lang po natin ang ani. Oh, yan. Ngayon po ay ano, kumbaga, maikulong na po natin yung ating mga buhik. Oh, yun, oh, yung isa, oh. Yan, nasa gilid ho ng palayan. Ayan po, oh. Yun, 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 yun. Ay ngayon po, yan. Ay natututong mangbungkal ng kamote. Yan, oh. Ayan po, tinitira na nung baboy natin. Atin din po naman, kumbaga, oh, mahuhukay na rin pala ito. Gawa na nasimulan na nilang kainin eh. Oh. Ayan. Marami po, eh, masasayang na masasayang. Oh. Pa two days pa lang po naman silang nag, oh. Ayan, oh. Sayang. Hindi po naman sayang na sayang. Kumbaga napakinabangan din po naman ng baboy. Mm. Two months old po, oh. Lalaki na rin. Kaso naunahan na tayo ng ating alaga. Marami na rin pong nabuklat yung mga baboy na yan, oh. Oh, ang bilis eh. Ang bilis din ng pag ano nila, oh. Yan, nag-uuwian na yung iba. Yan, yan po, oh. Mm. Uwi!
Yan po ay pag po maganda ang presyo. Yan po ay pangarap din po naman natin na manggawa tayo ng kulungan ng baboy tapos pakain natin yung mga kamote po ba. Pag po siguro tagmura ang presyo, pwede nating i-pre-range yung ating baboy. Opo. Ay ngayon po medyo mataas ay sayang yung presyohan. Makakain lang oh. Sa bagay tayo po naman nabili rin ng feeds. Oh, nasa na kayo mga sinusog pa nila. Malayo na rin po ang abot ay. Ayun pa po yung iba sa kaduluduluhan oh. Ito pa ho. Yan, ito sinisimula na rin nila oh. Sayang. Ito oh. Yun, naubos na nila ito. Isa, natira tangkay na lang. Nakakatuwa po naman at gumagala yung ating baboy. Kaso nga ho ay yun, ito oh. Kinakain naman nila ating kamote. Oh. Ang isa pa po pati baka maamoy ng mga kaibigan nating mabait. Hindi. Lalo na. Wala tayo lalong pag-aabutan doon. Ayan po. Ito yung tarlac oh. Ang ating ilalaga na rin po. Mm. Naay na naman oh. Yan na, hinila na oh. Yan na, inaatake na ho niya oh.
Yung pa po yung isa sa likod natin yun, oh. Yan, umatras, oh. Hindi ah, magagawan pa. Ito po yung ating tarlac, oh. Ating kukuhain na rin po, isa. Dalawa, ah, grabe pala itong lumaman. Mm, tatlo. Apat. Yung malalaki lang po ang ating titirahin. Apat. Lima. Anim. Pito. Pito po ang laman, oh. Pagkagaling pala lumaman itong tarlac. Mm. Yan, ito po ang laman ng isang puno. Ay, binuklat na rin po ng, maba, ng, ano, ng baboy. Ating lalagain na. Yun pa po yung ating mga alaga, oh. Nasa gitna lang ho ng kamutihan, oh. Ayan na, oh. Ah, nagkanya-kanya na. Pauwi na itong isa. Umulan na, oh. Ayan na po. Ga ah, nagpulasan na, oh. Layo, oh. Galing po sila sa kamutihan, oh. Yan po lahat, oh. Sinusog ng ating baboy. Ay, anong gala? Pinagtutumba, oh. Lawak, oh.
Nakauwi na po lahat. Meron pa po pala isa sa gitna. Oh. Ang dami rin pala oh. Atin ang kukuhain na oh. Mali pa po yung iba. Hmm. Umulan na. Whew. Tara po. Grabing ulan. Ikukulong na po natin yung ating mga biik. Hindi na natin papagalain. Nariyan na, nag-uwi ayun oh. Nandiyan na sila oh. Kararating din lang oh, mga basang-basa oh. Yan, kaya po ikukulong na natin yung ating baboy hanggang silong na oh. Ganyan-ganyan oh. Nalalamog. Nalalamog na maigi. Mm. Bagay naman. Mm. Meron po naman kulungan. Kumpleto ka rin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yun po ika eleven sa kabila oh.
Hey. Yan, kung po kayo nakapag-alaga ng baboy hanggang sa ilong talaga nasuot, ano po. Oh, aw, ay bungkal. Binaw bungkal. Mm. Ayos din ari, oh. Yan, ano sarap imaginein po na ano, may pag-ala ka mga thirty piraso na yan, ano, away. Isa two thousand na sampu. Estimated lang po yun ha. Oh, ay di sixty thousand. Estimated lang po nga yun ay ano, ay yung gastos. Hmm. Nasuot din sa silong ngayon. Hala, kaya ikukulong ko na. Hmm. Lalo na kung may manok pa. Ganyan po talaga sa ano, <laughs> sa sa bukirin, sama-sama. Kaya ho gagawa natin ng magandang kulungan. Kik, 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 kik. Shh, alis, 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 alis. Alis, alis, at hanggang silong natin. Nababulabog pa ating panggatungan na yun. Si Babayagin, no? Babayagin. Yan po naman, kung ilang piraso, kaya po natin hindi pagbungkalin yan ah. Tutusukan lang po nung aspili sa ilong. Mm-hmm.
Nangangain ng uling. Pati yung guantes ay hinihila na rin mga baboy ay. Oh. Yan pong big na hindi atin lahat. Opo, may kaparte po yun sa inahin. Kung matandaan niyo po yung inahin, ayan po yung galing sa area number ano? Number two. Opo. Yan oh. Ilan lang po ang atin dyan. Ay lalo na po pag na rin umulan, ay nalatiti. Naglalatiti po ba yung nababasang maigi ang ano? Kaya ho yan ay ano, kukulungin na natin. Kinakain pati suhi oh.
Hindi po magkakaigit ya. Bungkal na bungkal oh. Oh. Aking inaano rin. Kinain na naman. Yeah. Na po ating kamote oh. Aking tinapat din sa tuluan na rin.